Dito? O,
Diyan na yung pagbaba ng ganyan, doon na nabuksan yung chamber ng tunnel. Kaya yung mga kwarto-kwarto sa loob.
Bababa ka pa.
Pababa ka pa.
May pagan pababa.
May pababa pa yan. Ayun yung sinasabi ni Tito, second floor.
Tapos may third floor pa siya pababa.
Tapos bukod pa yung third floor. Yun yung may parang ano, tapos gumano na.
Buti hindi gumuguho yan ah. Solid ba to?
Ayun o, ano, sementado na yun o.
Nakasemento siya eh.
Hapon, oh.
Nakasemento siya.
Oo.
Opening tunnel to. Opening spot ng tunnel to. Vertical tunnel entrance.
Lalim yan. Ilang meters na yan.
Mga 20?
May 100 feet na to.
May 100.
150 feet.
150?
Hanggang doon sa kabahuan. Pero yung dalawang hagdan na yan, hanggang sa ano doon, nasa mga, palagay natin 30 plus 20, 50.
50.
Plus 20 uli, pa third floor. Pero yung papunta doon sa ano, ginawa namin, nasa mga 150 siguro.
So ito mga ka-TH, oh. Na-discover nila tong butas na to nung gumagawa silang Poso Negro. Ayan, stalagmite, stalactite yung dadaanan mo.
Didetect mo dyan?
Ayan, butas talaga siya. Oh. Ito yung tinatawag na ano, secret chamber. Vertical entrance tunnel. So, yun. Bababain natin hanggang dun sa ilalim.
Lalim pa ah.
Doon. So, mamaya makikita nyo kung anong meron sa loob nito. Okay. Butas to talaga nung na-discover. Mga stalactite, oh. Stalagmite. Wala siyang laman. Okay, tuloy natin mamaya. So ito mga ka-TH, nakababa na ako dito sa unang downs. Galing ako dun. So na-discover nila ang butas na yon. Talagang itong dinaanan ko ay talagang wala siyang tambak na lupa. Talagang ano siya.
Talagang secret entrance door siya. Ayan, mga stalactite, stalagmite na. Oh. Butas talaga siyang kusa. So meron pa tayo ito yung bababain dito. Bali ito ay pantatlong baba na. Itong pupuntahan na to. Mamaya pagdating ko dyan sa ilalim, papakita ko rin sa inyo. Makikita nyo, mga stalactite, stalagmite. So pasukin natin itong entrance na to. So ito mga ka-TH, na-touch down ko na yung ilang palapag to bro? Mula doon sa itaas na yan.
Second.
Second floor. So doon ako galing oh. Makikita niyo yung original na hukay na ginawa ng mga Japanese Imperial Army. So ito ay vertical tunnel papunta dito sa secret chamber nila. Kusa tong ano, kusa na tong butas, wala nang laman. Ayan oh. So itong area na to, dyan daw papunta dun. Sa 6th floor pa ilalim. Yan. So kusang butas yan, hindi na nila binutas yan. Na-discover lang to. Tapos ito na, yung laman, yung ilalim ng ano. Ito yung pinaka second floor. So dito, marami ditong tinago yung mga Hapon daw. Yan, may ilaw na dito. Okay.
Yung giveaway.
So dito, meron ditong tinatry sila na may giveaway daw dito. So perfect oh. Talaga stalagmite yung ano, stalactite ang tawag dyan. Sa taas, stalactite. So kung nasa ilalim ka, yung paibabaw, tawag dyan stalagmite. So yun yung mga nagsasara sa butas. So papasok na tayo doon. So kung makikita nyo, talagang ano siya, butas siya. Hindi na nila binutas yan. Titingnan natin kung anong laman meron doon. So kung makikita nyo, talagang pagapang lang kami pumapasok. Papunta doon, sa loob na yun. Ito naman ay may blower na kami inilagay. Hindi natin pwedeng kuhaan yung mga mukha ng kasama natin. Pakita lang natin kung paano gumapang. Oh. Mga nakagapang talaga. So ganito din sila pumapasok dito, mga panahon ng Hapon.
Okay, so papunta na kami doon. Good luck sa amin kung anong meron doon sa dulo na yun. So ito mga katech, yung last semento na itong binabakbakan nila na to. Ayan. So, saan yung dumadungundong dito, kuya?
Diyan banda sa kaliwa mo.
Dito po. Diyan daw.
Kabilaan yan.
Ito daw, pag sinisinsil nila to, dumadagundong na itong part na to. So ito yung i-scan natin.
Pati yan dyan.
Pati dito na po.
Hanggang doon sa baba.
So kung makikita mo, ayan o. Hindi lang natin pwedeng kunan yung mukha ng kasama kasi medyo restricted yung lugar na to. Pakita ko lang yung area.
Pakita mo para makita nila kung may pakitaan ka.
Pakita ko dun sa isang makakasama natin na magtutulong sa atin. So daang tao lang bago makababa dito sa area na to.
Ang mangyari na kita magukod ito.
Okay. So mamaya makita natin, i-scanin natin siya.
Basura.
Turo na lang ng long range kung saan talaga siya. So yun, tinuturo ng antena doon, no?
Doon talaga nga.
Oh, di lang makapihit kasi,
Nandun eh.
oh, di lang makapihit yung ating long range kasi masikip yung area. Pero yan ang tinuturo ng dulo ng antena. Itong tinatamaan din ng ating Gold Flux scanner.
Oo, yun.
Okay, positive ito, kuya.
Positive talaga yan.
Babudgetan na natin to.
Wala ka ng problema.
So ito yung tinatawag na Conrad program. Pagka ano, 99%. Ayan, dito sa portion na to, 99%. Ayan, oh. May laman talaga to, hindi pwedeng wala. Ano eh, aparato na nagsasalita eh. Oh. Tapos, dahan-dahan natin iaangat. Oh, pagdating dito, wala na. Bumababa siya. Oh, to sa portion na to. Oh, walang laman to. Kulay blue eh. Oh, wala siya.
Bababa mo yung sensor pababa. Yan, binaba ko na yung sensor. Ano, 99% yung tinamaan kanina doon sa live scanning natin. Okay, so perfect talaga itong pang ano, pang scan tong Goldflux. Kahit maliit na butas na kagaya na ito. Maliit ang daan, kaya mo mag-scan, hindi kagaya ng malalaki scanner. Kasi 99% ang result. Good luck sa mga ka-TH natin dito. So ito mga ka-TH, gagamitan na natin ng ano, live scanning itong ginagawa natin.
Pulang.
So pulang-pula siya oh. Itong area na to.
Ano ibig sabihin yan?
Positive yan. Pulang-pula.
Pulang-pula siya dito. Ayun na.
No, pulang-pula nga.
So kung nakikita nyo, perfectly may deposit talaga siya. Malaki siya. Pag inangat natin, wala na. Oh. Wala siyang laman dito sa itaas. Kita niyo yung result, kulay blue. Dito sa paligid, wala oh.
Wala.
Dito, taas na to. Wala.
Wala doon talaga.
Wala. So itong area na to, wala sa taas.
Ano yan?
So kakapain natin ah.
Nagla-live yan.
Makikita niyo yung uugong yung ating monitor na tablet pag tumama siya dun sa deposit. Ayan o. So kung nakikita nyo, ayan o. Ayan o. Pag tinatamaan to, itong area na to, yan. So medyo magulo yung video dahil ako lang mag-isa rito. Masikip yung area kaya hindi makakuha ng kasamang mag-video. Pero makikita nyo naman. Oh, itong area na to, oh, lalo siya lumalakas pag dito. Oh. Pulang-pula siya oh. Ito yung ano, live scanning natin. So ibig sabihin actual result ito. Hindi ka na maghihintay pa kung anong resulta ng ini-scan mo. Basta makikita mo na live nga eh. Oh. Okay. So pag itinataas natin siya, ano, nawawala oh. Ayan, tinaas ko dito sa portion na to, nawala yung kanyang detection ng ano. Maganda tong ano na to, Goldflux. Meron siyang live scanning. Hindi pwede dito yung malalaking ano, scanner. Ayan oh. Ayan, pag tinutok ko na dito sa portion na to, pulang-pula na siya.
Itong area na to na binubutas nila na sementado na. Kung makikita niyo, semento talaga yan. Yan. So mamaya malalaman natin sa scanning results kung gaano siya kakapal. I-scan din natin siya. Okay, so mamaya try naman natin sa isang program. Kasi ito pulang-pula talaga siya dyan, no? Sa area na yan, no? Kapag itinaas mo naman, malalaman mo kasi kung lagpas na eh. Oh, wala na, oh. Pag inangat ko dito sa itaas, wala na. Oh, dahan-dahan ko siya ibababa. Tingnan nyo ah. Kakapain niya kung nasa yung deposit talaga.
Pulang-pula tito.
O, yan na, oh. O, yan. Sa area na yan.
Madre, sunod. Oo.
Ang malaki ang deposit nito sa ilalim. Mga pulang-pula, oh. O, kita mo kaya?
Kita-kita ko.
Pulang-pula, di ba?
Sobrang laki. Lahat nga yung kwadrado na sa cellphone mo tsaka yung isa.
Tumbok na tumbok.
Puno eh.
Tumbok na tumbok daw.
Tumbok eh.
So, pagka dito lang sa ilalim na to, pero pag iaangat ko siya, tama yung direction niya eh.
Kung anong lalim
Oh.
Dito.
Pag inangat ko, nawawala yung detection. Oh. Ayan, oh, wala na, oh. Inangat ko dito sa itaas, oh. Wala na.
Tingnan na lang kung anong lalim na lang. Ha?
Oh.
Oo. Nasa ilalim siya.
So, ito na. Gawa natin ng isa pang video para naman doon sa pinpointer. Yan. Okay, laki ng tama, oh.
Ang laki oh. Sus. Maraming nilagay dito. Mga pon. Maraming nilagay.
Galawin lang, galawin. Ayan, pindutin mo, galawin mo yung locator.
Sige lang lagi.
Dito.
Malaman na kung anong lawak niya.
Sige.
Halika dito, tingnan mo dong.
Sige na.
Sige, tuloy mo lang. Tuloy mo lang.
Tuloy naman yan.
Basta pindot ng pindot lang.
Wala, butas na dyan eh.
Sige, scan natin buong area na to kung nasan talaga siya. Sige. Ayaw na mag-transmit.
Ayun na. Ayun.
Tuloy lang, ta-transmit yan. Pag napuno yan, kusang magre-record yan.
Konti na lang, dalawang pindot na lang. Ayan.
Yun na, okay na.
Record na yata to. Ayun na.
Ah, nag-record na.
Record na oh. Dami.
Dito lang. Wala na dun sa ilalim, tito.
Sobrang dami dong. Dito.
Nandito lang.
Mamaya, malalaman natin yan. Ito.
<clears throat>
So, ito siya.
Puro tayo na putik-putik.
I-ano mo rin yung lalim niya kung gaano kalalim.
Tanim ko pala yun, no?
Ayun yung tunnel sa ilalim.
Ito yung binababang butas, oh.
Ano nga, yung ginapang ni Samuel.
Yung blue na yan, yung ginapang mong Samuel. Yan. Dito,
Nakita pati yung
Yung
may deposit dito.
butas.
ginapang Samuel.
Dito yan.
Oh, diyan yan. Yan ang dami. Sus.
4.6. 4.6 meters.
4 na metro na lang, mahigit.
Oo.
Pailalim?
Dito.
O pa ganyan, gilid?
Pag ganyan.
Pag ganun, gilid.
Pagapang.
Pagapang. Ay kung
Kasi ito yung butas niya, oh. Yan.
Ah, dito sa side yan.
Sa lihis yung lihis yung butas.
lihis yung pagkabutas. Pero kung napagano ng pagkabutas, ay sus, sapol.
Ayan, oh. Ayan yung laman, oh.
Dating butas yan. Pagbukas niyan, butas niyan.
Oh.
Nandito banda.
Oh, dito banda.
So, dito siya. Yan.
Sila, bandang mo ibabaw yun eh.
Ginapang yan ni, ano, Samuel, Gapang Samuel, hindi Oscar.
Samuel.
<laughs>
Bago na ngayon. <laughs>
Bago na.
Dito.
So malalim siya, nasa 10 feet yata o 4 meters yung lalim ng ano na yan, ng yung hukay na yan, butas na yan.
Yung kapal sa lupa.
Dati ng butas daw yan eh.
Pag ganun yun eh.
So ayon dito sa scan, ito. Ayan o. Ito yung solid na pula.
Yan, solid yan. Yan ang...
So ito yung opening eh. Yan o. Yun, ito yan yung butas nito. Yan.
O, yung sinuotan
Oh, yan
Dito pag ganun.
natin kanina, oh.
oh. So nasa sidings yung deposit.
Nasa kanan.
Oo.
Kanan at saka kaliwa, mayroon din eh.
Oh, kaliwat kanan ng laman.
Kaliwa kanan, mayroon eh.
Pero ito marami.
So ayan oh.
No, ulo ng pawikan.
Ulo ng pawikan to. Ulo ng pawikan.
Oh, yan oh. Yan, inaapakan natin kanina pagbaba.
Yan.
Yung ulo.
Ulo ng pawikan siya.
Ito yung mga
At ito yung mga marker niya oh. Sa ilalim may butas pala siya dito sa gilid.
lalim.
Dalawa yan.
Ito pa dito.
Ano? Butas siya oh.
Ito.
Tapos meron doon.
Parang mata, oh.
Yung parang mata na yan, nakatingin dun sa entrance dito.
Yan. Oh, yan, yan, yan.
Tapos pagpaaralan mong mabuti, ito, division of chamber to.
Yan yung division, unang division. Chamber.
Kaya nabuksan to.
No, yan ang unang binuksan namin noon.
Ito.
Ayan yung pinakadugtong, oh.
Sarado yan eh.
So, hilaw yung pinakatambak niya. Ito.
Simento rin, yan, oh.
Semento. Tapos pag ganun siya.
Puno ng kuwan yan, lupa yan dati. Yan ang pinaghuhulog namin dito sa third floor, yung lupa.
O, kitang-kita oh. Na yung pagkakatabo nila, hindi gaanong silyado.
Hindi ganong sagad po.
Ampaw, ampaw.
O, hindi sagad.
Tapos dito sa third floor, dito ba nakuha yung bote, kuya?
Yung pagapang, pag ganun. Gagapang ka pa, pagbaba dyan. May isa pang tunnel dyan.
Pagbaba dyan,
Binuksan din namin yan.
may isang tunnel dito na nakuhaan nila ng bote. Ang bote papasok doon, kuya. Pasok doon. So ito yung tinatawag nila ang third floor. Underground third floor. So yung bunganga nitong pawikan nakatutok dyan sa third floor. So, bukod sa may laman tong likod ng pawikan papasok doon, meron din siyang itinuturo dito.
Yan yung mga itlog.
May tinuturo yun dito yung nakalangoy na eh.
Kasi nakalangoy na ito eh. Ibig sabihin, nakapangitlog na ito.
So kita nyo yung dinaanan ko kanina pababa.
Pangitlog na doon.
Tapos pagdating dito sa loob, nakakaupo kami. Pakita ko lang mga short nila na nakaupo. Oh. Ayan, oh.
Ang luwag oh.
Luwag, oh. Oh. Oh, luwag, oh. So tingnan nyo, oh. Andun kami kanina.
Nakaganyan, no?
Yan, open na yan. Dati. Tapos, di sila naghukay dito. Naglagay lang ng hagdan para bumaba. Tapos dito sa portion na to, kuya, dito mo nakuha yung bote.
Diyan na, yan, nakasirado yan, katulad dito, oh. Katulad ng tunnel dito.
So kayo nagbukas nito.
Kami na nagbukas dyan.
Nakuha niyo yung bote dito.
Oh. Masilip mo naman yan doon kung gagapang, <laughs> puro gagapang doon.
Malalim ang gapang niya.
Mga ano siguro, nasa mga 4 meters.
Ito kayo na nagbukas niyan.
Kami na nagbukas niyan.
So ibig sabihin closed tunnel talaga to.
Close tunnel siya. Ayan ang mga tama ng chipping gun.
May laman to, ibig sabihin. So kung nandito yung bote, dito tayo mag-i-scan ngayon. Kasi sa ibabaw nag-scan tayo, dito ang tinuturo eh.
Dito nga.
Doon tayo nag-scan, di ba?
Oh, diyan.
Dito ang laman, no? Sa area na to.
Ayan yung ulo ng pagong. Yan.
So yung ulo ng pagong, nasan ba?
Yan pa, dito, yan oh.
Ayan, ang ulo pagong.
Ayun. Ayun.
Yan, yan.
Ayun, yung ulo ng pagong. Ayun, yung tinatamaan natin na yon.
Pasok diyan sa butas na yan, oh. Yan, oh.
Ng ilaw. So ito tinuturo ng ulo ng pagong, tapos ang tapat niya dito.
Yan.
At sa ibabaw ng taas ng ulo ng pagong, ito ang dinadapaan niyo. Nandito na ako yung bote. Area na to. So ito yung explore natin at i-scan kung ito ba tinuturo ng bote nito ay may laman. Okay.
Ito.
Ah, Samuel, gapang ako ha.
Alalayan, alalayan doon.
Hawakan mo to, Samuel.
Sige. Tabi ka kaya.
Ah, gapang ako, Samuel.
Dadaan ako.
Pag dito wala oh.
Wala. Teka lang, teka lang. Sige. Oh, diyan oh.
Bibidyo ko kasi.
Yan.
Yan yung inis natin doon sa taas.
Oh, ito yung in-scan natin.
Tabi kaya.
Pasok.
So, malalim pa pala doon, Samuel.
Hmm?
Malalim pa.
Yan mga tatanggal namin. Dito dito.
Wala dyan.
Wala na doon sa dulo. Nandito.
Diyan nalason si May Pilis.
Diyan sa butas na yan.
Oo.
Wala rin dito.
Diyan nangangamoy yan noon.
Dito rin yung nabuksan mo, no?
Wala sa taas.
Di ba may nabuksan ka dito na, ano? Sa kwarto? Dito rin yan.
May isang kwarto din dyan, hindi pa nabuksan.
Di.
Passage ba ganito?
Oo nga, ibig sabihin, yung nabuksan mo na, sabi mo na nga mo.
Sinusundan ko din, puting daga nga. Pupunta yan doon sa baba. Papunta sa 6th floor yan. Yan ang dyan ka dadaan papunta sa 6th floor. Gagapang ka dyan.
Nagbibideo ba pa?
Gagapang ka dyan talaga para makarating ka doon sa 6th floor.
Wala na rito. Doon sa dulo.
Ayun, isang kwarto yun. Yung hindi pa nabuksan doon.
Diretso pa dun.
Malalim-lalim na doon. Wala nang hangin doon. Last na yun, sarado na doon sa dulo na yun eh. Oh.
Huwag mong burahan doon para pumasok yung hangin doon.
Amoy gas.
Amoy gas pa rin?
Oo.
May lason pa rin?
Amoy gas.
Nako.
Amoy gas. Labas tayo. Amoy gas.
Lason pa rin, nagsingaw pa rin siya.
Hmm.
Yan yung nabuksan mo doon.
Ayun nga, diyan nga rin nga lason. Sino?